Hello, hello mga mare! Ngayon po ay araw ng Friday at kami po ay uuwi ng Anda. At ito naman po si Prince at si Lucas. Medyo maaga pala kami mga mare nakauwi ngayon dahil dinaanan na namin sila sa kanilang school. At ito pala yung gusto ko makauwi ng maaga dahil maglalaba pa ako at magluluto ng dinner namin. Sa mga hindi po kasi nakakaalam, kinakat po kasi yung tubig dito sa amin ng bandang alas nuwebe ng gabi. Kaya dapat bago alas nuwebe tapos na ako naglaba. Kung meron mang natira ay tutuloy ko ito bukas ng alas singko dahil alas singko pa ulit magkakaroon ng tubig. Sa mga nagtatanong po kung bakit kada Friday lang ako naglalaba ay dahil mahirap po yung tubig dun sa Bolinao. Kaya dito po ako sa Anda talaga naglalaba sa tuwing Friday. At eto na nga, nakarating na tayo sa bahay. At una kong susulyapan talaga mga mare ay yung mga halaman ko. Sa tuwing dumadating pala kami dito ay malinis na dahil naglilinis dito yung ate ni Mister Kaya hindi na ako maglilinis, maglalaba na lang ako. Kaya makikita nyo kung gaano karami yung nilalabahan ko sa tuwing Friday dahil naiipon ito ng one week. At eto na nga, ilalabas na ni Mister yung mga dala namin dahil napakadami. Eto nga, may dala pa kaming galon dahil gagawa ako ng dishwashing liquid para makatipid kami. Tumulong na nga din si Prince magbuhat para mas mabilis maibaba yung mga dala namin. Nahihiya nga si Prince dahil alam niya na nagbibideo ako. Sa tuwing dumadating kami dito, si Lucas ay hindi talaga mapakali at uunahin niya talaga yung mga laro niya. Yan lang kasi yung libangan niya dito. Wala kasi siyang ibang kalaro kundi si kuya niya lang. At makikita nyo pala yung alaga niyang ibon dito. Ito siya oh. Sa mga hindi po kasi nakakaalam, si Lucas po ay napakahilig sa ibon. Puro yan pabili ng mga pagkain, mga vitamins, ganun. At ayan guys, oh, nakikita nyo, chinecheck niya yung bike niya, bike ni kuya niya. Ayan, yan lang kasi yung libangan nila lagi dito, yung nagbabike. Hindi katulad dun sa kabilang bahay namin na marami silang kalaro. Sila Kokong, sila Lance, ganun. At konting pasilip lang mga mare, ito naman ipapasilip ko sa inyo yung mga halaman na alaga ko dito na pampawala ng pagod. Ito lang naman yung tanging libangan ko sa tuwing natatapos ako sa gawaing bahay, ang pagtatanim. At eto nga yung buko na nag-iisa na hindi naman siya bumubunga, na malapit ng putulin ni Mister dahil wala namang pakinabang.
Chinecheck din pala ni Mister kung pwede nang itanim ito <laughs> kaso hindi pa siya tumubo. <laughs>
Pinag-iisipan niya ni Mister kung anong pwedeng itanim dito na prutas para mapakinabangan namin. At eto nga, naglalakad siya pasilip sa akin. At eto naman ako, naglalaba na. Pasensya na kayo mga mare dahil nagkalat. Pinipili ko pa kasi yung puti, short, ganun para hindi sila magkahalo-halo. At eto na nga mga mare, yung sinasabi namin dito na itatanim nung nakaraang vlog namin. Kung nakikita nyo mga mare, may pulang mga buto. Ito yung mga buto niya na ipupunla ulit niya. Ilalapag niya lang itong mga buto at kusa na silang tutubo. At ito namang tumubo na, ililipat niya ito sa paso tapos dadalhin namin sa Bolinao pag uwi namin. Medyo matagal na kasi itong tumubo kaya nahihirapan siya magbunot. Kaway-kaway naman dyan mga mare sa mga katulad kong mahilig magtanim ng mga halaman. Mula kasi nung bata ako ay mahilig na talaga akong maghalaman. Kaya ito naman si Mister, sinusuportahan niya ako kung anong hilig ko. Kaya ito, tinutulungan niya ako. Kaya pati siya naging plantito na din. <laughs> Kaya dito buong paligid ng bahay namin ay maraming halaman. At eto na nga mga mare, patapos na siya. At eto na nga, naitanim na niya sa paso. Sa lahat po ng mga followers natin, huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and follow. Maraming salamat po. Bye-bye!